Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa red and green diet. Ipapaliwanag ko ito kung bakit ko tinawag na red and green diet. Itong red at mga red-orange na gulay at prutas ay maganda sa ating utak at puso. Katulad nitong prutas na pakwan. Meron niyang arginine na posibleng nakakapagpabukas ng mga ugat sa ating puso at utak. Itong kamatis, marami itong lycopene ha, at maraming mga antioxidants. Itong mansanas, may pectin at maraming fiber. At ang ating red-orange na carrots ay magandang gawing juice bukod sa pagiging uh, ihahalo sa gulay kasi anti-cancer ito. Pagdating naman sa mga green na foods, ano, ito yung mga gulay na mayaman sa bitamina at mineral. At marami din itong fibers, kaya maganda sa inyong pagdumi. Katulad nitong patola, pechay, kangkong, talbos ng kamote, talbos ng sayote. Maganda yan, high fiber yan, gaganda ang pagdumi ninyo. Ito namang mga broccoli, talagang anti-cancer food ito. Itong ating ampalaya. Marami ang bitamina at mineral na makukuha tayo. So hindi ba itong mga pagkain ito ay dapat nating kainin ng mas madalas? It, ayaw natin ng mga processed foods kasi bukod sa karne ito, marami yung taglay na asin. Hindi maganda sa ating puso at kidneys at sa katawan, ano? So, itong mga sariwang gulay at prutas na kulay red, red-orange at green ay napakaganda sa ating katawan. So, umpisahan na natin ang pagkain ng mas maraming ganito. Salamat po.